Balik-entablado Para sa Walang Aray ni Arnold D G Meridor. Matapos ang higit dalawang taong restriksyon sa mga pagtitipon bunsod ng pandemyang dulot ng COVID nineteen, magbubukas na muli ang mga teatro at entablado. Matatandaang isa ang operasyon ng mga teatro sa ipinagbawal ng pamahalaan bilang pag-iwas sa pagkalat ng COVID nineteen. Ang mga teatro kasi ay lugar na nag-uumpok o nagtitipon ng mga manonood na posibleng maging oportunidad para magkahawaan ng airborne na sakit. Pero dahil sa pagluwag ng restriksyon sa nakalipas na mga buwan, handa nang magbukas ang mga entablado para sa pagtatanghal. Para sa Philippine Educational Theater Association o PETA, ang entablado ay bubuksan muli sa pagtatanghal ng all-new original Filipino musical na Walang Aray. Ang Walang Aray ay reimagining ng mandudula at award-winning na manunulat na si Rody Vera sa klasikong dula ni Severino Reyes na Walang Sugat, isa sa mga sarswelang nagpasimula ng dulaang Pilipino sa panahon ng mga Amerikano sa Pilipinas. Ayon kay Vera, bagamat matagal na ang nasabing dula, napapanahon pa rin ang pinapaksa ng sarswela ni Reyes. Umiiral pa rin umano sa lipunan ang pagkukunwari, pagmamalabis sa kapangyarihan at panloloko. Kaya naman, ang kwento ng Walang Sugat ay makauugnay pa rin sa mga Pilipino sa kasalukuyan. Gayunman, naglapat ng maliliit na mga pagbabago si Vera mula sa orihinal na sarswela upang lalong makaugnay sa mga Pilipino ngayon. Taong two thousand seven pa nang isinulat ni Vera ang Walang Aray, pero bilang isang pelikulang musikal. Hindi natuloy ang produksyon dahil sa mahal na gastos para dito. Taong two thousand eighteen nang ilapit ni Vera ang script sa PETA at dito na nagsimula ang mga diskusyon sa pagsasalin ng script mula pelikula patungong dulaang pang-entablado. Dito nabuo ang ideya ng paglalapat ng orihinal na musika sa dula sa halip na mga awiting O P M o Original Filipino Music na dating plano kung ito ay naging isang pelikula. Inilapat din ang makabagong wika at komedya sa script nang hindi nawawala ang orihinal na talas ng pagsasalaysay ni Reyes ng kasaysayan at kwento ng lipunan sa Walang Sugat. Ipinalabas ang Walang Aray sa PETA noong two thousand eighteen at two thousand nineteen. Ngayong two thousand twenty-three, magbabalik entablado ang Walang Aray bilang unang palabas ng PETA sa panahon pagkatapos ng pandemya. Kinatawan nito ang pagbubukas ng bagong kabanata sa kasaysayan ng teatro sa Pilipinas. Ayon nga kay Vera, samantalang isang terribleng bangungot ang naidulot ng pandemya na maaaring mangyari ulit, ang muling pagbubukas ng entablado ay paalalang ang teatro ay maaaring mamatay pero laging mabubuhay muli.
Pagbibidahan ang Walang Aray ng television screen couple na K D Lex o K D Estrada at Alexa Ilacad bilang sina Tenyong at Julia. Nahahalinhinan ng mga aktor ng teatro na sina Gio Gahol at Jan Abela bilang Tenyong at Marinorma Demsila at Shaira Opsinar bilang Julia. Kasama nila ang ilan pang kabataan at veteranong mga aktor sa teatro sa pamumuno nina Ian Sigara, director, Vince Lim, isang musical director, lyricist, composer at sound designer, Gio Gahol, isang choreographer, at Julio Garcia na isa namang production designer. Tiyak na magiging isang selebrasyon ang muling pagbubukas ng tanghalan sa pamamagitan ng Walang Aray. Ang pagtatanghal ay magsisimula sa ikalabing pito ng Pebrero hanggang ikalabing apat ng Mayo taong two thousand twenty-three sa PETA Theater Center sa Lungsod Quezon. Ang tiket ay mabibili sa w w w dot ticketworld dot com dot p h.